Magandang araw po, ito na naman ako, Dexter Workz at your service. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na makapagbahagi. Ang gagawin natin ngayon itong Honda T M X Supremo. Kasi isang taon na ito mahigit na nakatambak kasi ayaw umandar. Ayusin natin to. Ngayon, meron tayong ayusin dito sa bahay itong Honda T M X Supremo kasi ayaw daw itong umandar. Kasi isang taon na itong nakatambak at nakatambay kasi ayaw na umandar. Ano kaya ang mga dahilan dito kung bakit ayaw umandar? Kailangan nating i-diagnose ito para malaman natin kung anong problema ng motor ni boss para masolusyonan natin ito. Ang sabi ng may-ari nitong motor, eh, inayos na daw ito sa kanila. Meron daw umayos dito na mekaniko. Kaso binilhan lang daw ito ng battery. Pinabili siya ng battery tapos umandar na. Kaso pa, nung nalubat yung battery, eh, ayaw nang umandar itong kanyang motor. Kaya itinambay na lang niya sa kanilang bahay ng mahigit isang taon. At ngayon aayusin natin to. Meron tayong tatlong titingnan dito kapag ayaw umandar itong isang motor. Unang-unang titingnan natin yung kuryente, tapos yung gasolina dito sa kanyang karburador, tapos yung compression. Yan, tatlo lang yung titingnan natin kapag nag-troubleshoot tayo dito ng isang motor na ayaw umandar. Ngayon, step by step natin i-troubleshoot itong motor na ayaw umandar, itong kanyang Honda T M X Supremo. At para ma-troubleshoot natin ng mabuti, kailangan nating baklasin itong kanyang upuan at saka itong kanyang tangke. Kailangan nating tanggalin ito. Tanggalin ko muna to mga ka-works. At ngayon, ngayon natanggal ko na yung kanyang fuel tank. Titingnan natin dito itong kanyang wire ng kanyang ignition switch dito kasi kailangan natin i-test light yan mamaya. At ngayon, unahin natin dito sa kanyang ignition coil. Testing natin ito. Ilayo natin ng konti, itutok natin, tapos ilayo natin ng konti para malaman natin kung may kuryente ba na lalabas. Ayan, walang kuryente na lumalabas dito sa kanyang ignition coil. At ngayon, i-test light natin yung kanyang battery terminal dito. Kailangan natin gamitan ng test light. Itong test light clip dito natin ilagay sa ground na wire dito sa kanyang battery terminal. At itong test light natin dito sa positive terminal na wire.
Yung kanyang battery. Ayan. Walang kuryente na lumalabas dito. Kanyang positive terminal. At saka dito sa ignition switch, wala rin. Tapos ko nang tiningnan dito sa kanyang positive na wire dito sa kanyang battery at saka dito sa ignition switch. Ngayon titingnan natin itong kanyang voltage regulator. Tingnan natin itong kanyang pula na wire dito sa kanyang voltage regulator. Pasok natin yung test light. Tapos sabay kick. Ayan, walang lumalabas. Kasi itong pula, patungong battery ito. Ito nagsisilbing charger ng kanyang motor dito sa kanyang battery. At ngayon titingnan natin itong tatlong yellow na wire dito kasi ito yung kanyang source ng kanyang kuryente galing sa, sa stator dito. At para malaman na merong kuryente o wala itong kanyang stator, kailangan natin iipit yung test light clip natin. Testing natin itong kanyang stator dito. Ayan, nakaipit yung test light clip natin sa isang yellow na wire. Tapos yung test light mismo dito sa kabilang yellow na wire din. Tapos sabay kick, ayan, walang lumalabas. Ay, tsaka hindi umiilaw yung test light natin. At ngayon, meron pang isang paraan. I, kailangan natin i-spark or iabot natin itong kanyang, ipagdugtungin natin itong kanyang yellow wire dito, itong dalawang wire, yung kanyang dulo. Ayan, kailangan natin i-spark. Kapag walang spark, ibig sabihin dead ball na yung kanyang stator. Wala nang lumalabas na kuryente. Kaya pala ayaw umandar at walang kuryente na lumalabas dito sa kanyang stator coil. Ngayon, tatanggalin natin to para matingnan natin doon sa loob. At saka mamaya abangan ninyo, subukan natin itong paandarin after natin itong maayos. Kasi mahigit isang taon na itong hindi umaandar. At saka mahigit isang taon na itong nakatambay sa kanila. At ngayon tatanggalin natin itong wiring connection dito sa kanyang stator coil. Ayan, para matanggalan natin itong kanyang cover dito. Dito sa ilalim meron nakausli dito. Dito natin siya pupukpukin. Dito natin pwedeng pukpukin itong kanyang cover. Tsaka meron din ito sa itaas. Ayan. Natanggal na yung cover. At ngayon tatanggalin ko lang itong kanyang stator coil dito sa kanyang cover. Ayan, sunog na pala itong dito na portion, no? Ngayon tatanggalin natin itong kanyang stator coil assembly dito sa kanyang cover. Nasunog na pala itong kanyang stator dito. Meron na palang portion na sunog na. Kaya pala walang kuryente na lumalabas dito. At saka ayaw nang umandar. Ang dahilan kung bakit nasunog itong kanyang stator dito kasi wala itong battery. At saka merong nag-loose contact sa kanyang wirings. Isa na yung kanyang fuse box. Kaya nasunog itong stator dito. At dito na portion nagmula yung kanyang sunog.
Kaya ngayon papalitan natin to ng bago. Ito na yung bagong stator coil ni Bossing para dito sa Supremo. S K yung brand nito. At saka nasa around one thousand four hundred plus yung presyo nito. Mas mura kaysa Honda Genuine. At saka matibay rin ito. At mamaya susubukan natin itong paandarin. Kakabit ko lang ito mga ka-works. Ilagay natin to dito sa kanyang cover. At mamaya maglalagay tayo ng battery dito. Meron tayong binili na bagong battery. Binili ni Bossing. Magkakabit po tayo ng bagong battery para hindi ito masira kaagad itong kanyang bagong stator coil. Para at least meron siyang katuwang dito sa kanyang pag-supply ng kanyang kuryente dito sa lahat ng kanyang, uh, parts, electrical parts ng kanyang motor. Kasi mabi-, mabibigatan itong stator coil kapag walang battery. Ayan, naikabit ko na yung kanyang stator coil. Ganito lang magkabit mga ka-works. Oh. Mahigpit na itong tatlong tornilyo dito sa kanyang stator at saka dito sa itaas. Ilagay ko na yung cover. Ito na yung bagong battery ni Bossing, ni Boss John Vlogs. five L itong binili ni Bossing, five L itong kanyang battery na binili. At saka King iPhone yung kanyang brand. Mura lang din ito mga ka-works, nasa around five hundred, five hundred pesos mga ka-works. At ngayon nahigpit na itong kanyang tornilyo dito sa kanyang stator assembly. Ngayon ibabalik na natin itong kanyang cover. Itong kanyang cover kasama na yung kanyang stator assembly. Ngayon lagyan ko na ito ng mga tornilyo. Ayan, nailagay ko na itong kanyang mga tornilyo dito. Higpitan ko na ito mga ka-works. At ngayon putulin ko itong kanyang wire dito sa kanyang stator. Tanggalin natin yung kanyang socket kasi wala na yung socket niya sa kabila. Tinanggal na rin nila. Kaya i-wire to wire na lang natin to mga ka-works. Ayun, balatan ko lang to lahat mga ka-works. Tapos ko nang nabalatan. Unahin natin itong ikabit itong kanyang kulay berde dito na wire. Tapos itong kanyang kulay asul na may stripe na yellow. Kasi ito yung kanyang pulser. Itong asul na may stripe na yellow. At ngayon kabit ko na itong tatlong wire dito na kanyang stator coil. Itong tatlong dilaw na wire. Ipagdugtong lang natin lahat. Ayan, naikabit ko na. Ngayon, lagyan natin ng electrical tape itong kanyang ground ng kanyang pulser at saka itong pulser para hindi siya mag Para hindi siya dumikit at para hindi masira yung kanyang pulser. At ngayon, subukan natin. Ayan, i-kick natin. Ayan, umiilaw na. Kanina hindi ito umiilaw. Ibig sabihin, meron ng kuryente na lumalabas dito sa kanyang source, dito sa kanyang stator coil assembly, dito sa, galing dito sa kanyang flywheel. Okay na itong kanyang source dito ng kuryente. Tapos testing natin dito sa kabila, doon sa kanyang battery terminal. Yung test light clip natin, lagay natin sa ground. Tapos itong test light natin mismo dito sa positive wire. Ayan, kanina hindi ito umiilaw. Ngayon umiilaw na. At saka dito, subukan natin yung kuryente dito sa kanyang high tension wire, dito sa spark plug. Ayan, meron ng kuryente na lumalabas dito. At mamaya susubukan natin itong paandarin. Lagyan ko lang muna ito ng langis. Dagdagan ko po ito ng langis mga ka-works kasi nabawasan yung langis kanina kasi tumagas kapag sa pagtanggal natin ng kanyang cover dito sa kanyang flywheel. Ilagay ko lang muna itong, itong kanyang oil gauge cap, itong takip ng kanyang langis dito para hindi makalimutan. At ngayon subukan natin paandarin mga ka-works. Ayan, umandar na sa mahigit isang taon na nakatambay kasi ayaw umandar. Ngayon umandar na itong motor ni Boss John. At ngayon okay na mga ka-works.
Wow.
Shoutout sa may-ari nito na si Boss John Vlogs. Ikabit ko lang muna itong kanyang battery dito. Ayan, naikabit ko na yung kanyang battery. At saka nailagay ko na rin itong dalawang terminal ng kanyang battery. At ngayon subukan nating paandarin ulit. Ayan, napakadaling paandarin ng motor na ito. One click pa. At ngayon subukan natin yung kanyang charger. Ayan, napakalakas ng ilaw ng ating test light. Ibig sabihin, malakas yung kanyang charging system dito. At saka kanina pinaandar natin to na walang battery. Ibig, at umandar naman siya kahit na walang battery. Ibig sabihin nito, sakto yung kanyang supply na voltahe dito sa kanyang voltage regulator. Nasa thirteen volts pataas. At hanggang dito lang muna tayo mga ka-works. See you in the next video. Ride safe sa lahat. God bless. Peace out.